Iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat pighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailan ay hinahon. Pag-ibig mo'y alay sa amin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos, O Diyos.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC.
Himpilang
702 DZAS.
Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas 6:30 ng umaga.
Mula sa FEBC Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga! Araw tayo ng Martes, 9 sa buwan ng Disyembre taong 2025. Para sa Bagong Araw, kami po ang inyong mga tagapag-ulat. Heidi Bernardo Sampang
at Shekinah Abalon.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, mahigit 130,000 apektado ng bagyong Wilma, Amihan at Shearline.
PNP todo bantay sa pagpapanatili ng kapayapaan sa 3 araw na tigil pasada.
At sa kalakalan, PNP pinaigting din ang market monitoring bago ang Kapaskuhan. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Aabot sa mahigit 130,000 katao ang naapektuhan ng pinagsanib na epekto ng Tropical Depression Wilma, Amihan at Shearline. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, 57,594 na pamilya o 132,849 katao sa 16 na mga probinsya sa 6 na rehiyon ang naapektuhan ng mga nabanggit na weather systems. Wala namang fatalities ngunit naitala sa lagpas 22,600 ang mga lumikas. Kabuuang 31 mga lugar ang dumanas ng baha sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Eastern Visayas at Caraga. Tatlong bahay ang nagtamo ng bahagyang pinsala. Sa ulat ng NDRRMC, mahigit 800,000 pesos ang halaga ng tulong na naipamigay sa mga apektadong pamilya.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nakabantay na ang puwersa ng pambansang pulisya sa iba't ibang transport hubs, mga pangunahing kalsada at mga apektadong ruta para tulungan ang mga mananakay at panatilihin ang kaayusan at kapayapaan sa kabuuan ng 3 araw na transport strike na nag-umpisa ngayong Martes. Ayon kay PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., inatasan ng mga police commanders na makipag-ugnayan sa local government units at iba pang government agencies para sa unified response upang mabawasan ang epekto ng tigil pasada. Ang hakbang ay alinsunod sa direktiba nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Interior Secretary Jonvic Remulla na bantayan ang kaligtasan ng publiko at tiyakin ang tuloy-tuloy na essential services sa kabila ng strike. Pangunahing tungkulin umano ng mga pulis na panatilihing payapa ang kilos protesta. Mula ngayon hanggang December 11, may kilos protesta ang transport group na Manibela upang kondenahin ang matagal na pagkaantala sa pagproseso ng kanilang mga dokumento at di umano'y payola sa Land Transportation Office.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Samantala, naniniwala ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na kailangang magkaroon ang local government units sa Metro Manila at mga karatig lugar ng uniform truck ban hours at iba pang coordinated na mga polisiya para kahit pano'y mapaluwag ang daloy ng trapiko lalo na ngayong holiday season. Ito ang tugon ni MMDA Traffic Enforcement Group Director Victor Nunez kasunod ng naranasang standstill traffic sa Marcos Highway nitong weekend. Ayon kay Nunez, kailangang coordinated ang traffic management plan ng LGUs. Anya, may pulong sila ngayong araw ng traffic heads sa Cainta, Antipolo, Marikina at iba pa upang hindi na maulit ang pagkakastranded ng mga motorista sa loob ng maraming oras. Samantala, irerekomenda rin ni Nunez na ipagamit sa publiko ng mga subdivision sa kahabaan ng Marcos Highway ang kanilang mga daan sa ilang partikular na mga oras. Nagpaalala din siya sa mga private vehicle owners na huwag pumarada sa Mabuhay Lanes dahil ang mga ito ay alternatibong ruta na itinakda para sa mga motorista sa Metro Manila.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
PNP, pinaigting ang market monitoring bago ang Kapaskuhan. Ito at iba pang business news sa report ni Shaira Gabornes.
Pinatindi ng Philippine National Police o PNP ang kanilang market monitoring operations sa buong bansa dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng karne at gulay bago ang Kapaskuhan. Ayon kay Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., nadagdagan ang presensya ng pulis sa mga pampublikong palengke, supermarket at wet markets upang pigilan ang hoarding at panic buying. Mahigpit na nakikipag-ugnayan ang PNP sa Department of Trade and Industry o DTI at lokal na pamahalaan para subaybayan ang galaw ng presyo at tiyakin ang patas na bentahan. Kasabay nito, pinaigting din ang random checks sa mga pangunahing trading hubs at intelligence-driven operations laban sa mga nagtatangkang lumikha ng artipisyal na kakulangan ng produkto. Samantala, epektibo na ang taas presyo sa gasolina ngayong araw. Ayon sa hiwalay na advisories ng Shell Philippines, Petro Gazz, Caltex, Clean Fuel at Seaoil Philippines, tataas ang presyo ng gasolina ng piso at 20 sentimos kada litro, habang walang pagbabago naman sa presyo ng kerosene at diesel. Nagsimula ang pagbabago sa presyo ng gasolina kaninang alas 6 ng umaga sa karamihan ng oil firms, maliban sa Clean Fuel na magpapatupad nito mamayang alas 4:01 ng hapon. Para sa Balitang Kalakalan, ako po si Shaira Gabornes.
Bagong Araw, Ulat, Panahon.
Huling namataan ng PAGASA kaninang alas 3 ng madaling araw ang binabantayang low pressure area sa layong 390 kilometro sa kanluran ng lungsod ng Puerto Princesa sa Palawan. Shear line naman ang umiiral sa eastern sections ng northern at central Luzon, habang northeast monsoon ang umiiral sa natitirang bahagi ng northern at central Luzon. Apektado ng low pressure area ang Kalayaan Islands kung saan magiging maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkulog pagkidlat. Ang Cordillera Administrative Region, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora at Quezon ay maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at isolated thunderstorms dahil sa shear line. Ang Batanes at Ilocos Norte ay apektado rin ng maulap na kalangitan na may manakanakang pag-ulan dahil naman sa amihan. Ang Metro Manila, natitirang bahagi ng Ilocos Region at natitirang bahagi ng Central Luzon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may manaka-naka panandaliang mga pag-ulan na dala pa rin ng amihan. Ang Bicol Region ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan o thunderstorms dulot naman ng easterlies. Ang natitirang bahagi ng bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin na may isolated rain showers o thunderstorms dulot ng localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay mula 24.5 hanggang 29.8 degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang 6:10 at lulubog dakong 5:27 ng dapit hapon. Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, Malacanang tinangging nanlalamig na sa issue ng flood control scandal.
Dating Senador Bong Revilla, posibleng kasuhan ng Ombudsman ng malversation at plunder.
At sa palakasan, Philippine Women's Football Team wagi kontra Vietnam sa SEA Games.
Bagong Araw, Bagong Balita. Kayo'y sumusubaybay sa mga balitang hatid ng FEBC Network News mula sa Far East Broadcasting Company. Naririnig din sa mobile app na FEBC PH Stream. Ang FEBC Philippines ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Tiniyak ng Malacanang na matibay ang pagnanais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naumpisahang pagpapanagot sa mga dating opisyal, personalidad at kumpanyang nang-abuso sa pondo ng bayan. Ito ang tugon ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa obserbasyon ni Senator Panfilo Lacson na tila lumamig na ang interes ng Malacanang sa pagpapanagot sa mga sangkot sa maanomalyang flood control projects at pagbawi sa pondo ng bayan.
Ayon kay Castro, hindi dapat kaligtaan na si Pangulong Marcos ang may gustong maimbestigahan ang anomalya at tuloy ang pagsasampa ng kaso laban sa mga dapat managot. Binigyang diin ni Castro na marami nang nagawa ang administrasyon sa loob lamang ng 4 na buwan para mapanagot ang mga sangkot sa anomalya. Anya, hindi huhupa ang naisin ng Pangulo hanggang sa huli sa pagsampa ng kaso hanggang mapatunayang guilty ang mga nasa likod ng pag-abuso sa kaban ng bayan. Giit ni Usec Castro, suportado ng Pangulo na mapalakas pa ang puwersa ng Independent Commission for Infrastructure.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Pinag-aaralan na ng Office of the Ombudsman na sampahan ng malversation at posibleng plunder charges si dating Senador Ramon Bong Revilla Jr. Ito ay makaraang irekomenda ng Independent Commission for Infrastructure na kasuhan ang dating senador at 10 iba pa. Sa isang panayam, sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na may sapat na katibayan laban kay Revilla na iniugnay sa flood control scandal ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo at dating DPWH District Engineer Henry Alcantara. Ayon kay Remulla, ongoing ang investigasyon ng Ombudsman sa dating senador. Ito ay batay sa salaysay ni Bernardo na naghatid siya ng 125 million pesos na nakalagay sa mga kahon at paper bag sa bahay ni Revilla noong December 2024. Nasundan pa umano ito kung saan isang aide ni Bernardo ang inutusang maghatid ng 250 million pesos sa bahay ni Revilla bago ang campaign period noong 2025 midterm elections. Tiniyak ni Remulla na hindi siya magpapaapekto kahit pa kapwa sila Caviteño ni Revilla. Mariin namang pinabulaanan ni Revilla ang bintang at sinabing idinadamay lamang siya ng mga gustong baluktutin ang katotohanan.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Samantala, nangako rin si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na susundan lamang ang mga ebidensya kaugnay ng pagtukoy ng Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ kay Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos at Leyte 1st District Representative Martin Romualdez bilang Pork Barrel Kings. Lumabas sa November report ng PCIJ mula 2023 hanggang 2025 na nasa 1.2 trilyong piso umano na allocable funds na sinasabing bagong uri ng pork barrel ang napunta sa presidential son at sa dating House Speaker na pinsan ng Pangulo. Ayon pa sa PCIJ report, may alokasyon na 15.8 Billion pesos ang nakababatang Marcos habang 14.4 billion pesos naman ang napunta di umano kay Romualdez sa nakalipas na 3 taon. Sinabi ni Remulla na susundan nila ang mga ebidensya at hindi siya mamimili sa magiging direksyon ng investigasyon. Ito ay kahit pa malaki ang utang na loob niya kay Pangulong Marcos na nagtalaga sa kanya bilang ombudsman o sumbungan ng bayan. Naniniwala si Remulla na ang pagiging ombudsman ang huling posisyon na niya sa gobyerno na hahawakan, kaya gagawin umano niya ang lahat ng makakaya para magawa ng maayos ang kanyang trabaho alang-alang sa interes ng taong bayan.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Umapaw ang Madugo River sa Roxas Oriental, Mindoro dahil sa tuloy-tuloy na malakas na ulan na nagdulot ng biglaang pagbaha sa 50 barangay sa 6 na bayan ng lalawigan. Ayon kay Roxas Disaster Office Head Larry Gabayno, ito ang pinakamalalang pag-apaw at pagbaha mula pa noong 1995. Kabilang sa mga mabilis na nilubog ng baha ang Barangay Bagong Bayan, Cantil, Paklasan, San Isidro, Dangay, San Jose, Libtong at iba pa. Lubog din ng malawak na taniman ng palay at maging ang Pula Elementary School. Umabot sa 6,675 na pamilya o 27,655 na residente ang kabuang apektado. Ayon naman sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nananatiling kritikal ang lebel ng Madugo River at ng iba pang ilog na mag-asawang Tubig, Malitbog, Panggalaan, Kasiligan at Pula. Patuloy na nananawagan ang mga otoridad sa publiko na manatiling alerto.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, natabunan ng gumuhong lupa ang tatlong kabahayan sa Barangay Buhatan, Santo Domingo, Albay matapos ang tuloy-tuloy na malalakas na pag-ulan kahapon. Ayon kay punong barangay Noel Serrano, malaking himala na walang nasawi at ligtas na nakalabas ang mga pamilyang natabunan sa kanilang mga tahanan. Kwento ng isang residente, ang akala nila'y may dumaraang mabilis na truck nang gulatin sila ng rumaragasang lupa na tuluyang tumama sa kanilang bahay. Dagdag ng punong barangay, halos wala nang naisalbang gamit ang tatlong pamilya kung kaya't nananawagan ang mga ito ng tulong para sa agarang pangangailangan ng mga naapektuhan. Personal namang nagtungo si PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Erosito Narito Miranda sa lugar upang tignan ang sitwasyon at nagpadala na rin ng karagdagang tauhan para tumulong sa clearing operations.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Passable na ang mga pangunahing daan sa Presentasyon Camarines Norte matapos maitala ang dalawang landslide sa lugar dala ng pag-ulan. Noong Sabado ay gumuho ang lupa sa kalahati ng kalsada sa Barangay Bagong Sirang at sumunod ang pagguho sa Barangay Bicalen hapon ng parehong araw. Dahil sa banta ng landslide at pagbaha, 56 na pamilya ang inilikas sa Maangas Elementary School at nakatanggap ng paunang tulong. Payo ni Police Captain Rolly Nebran, bagaman bukas na ang daan sa lahat ng uri ng sasakyan, nananatiling mataas pa rin ang alerto sa lugar kung kaya't pinag-iingat pa rin ang lahat sa pagbiyahe.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Nananatiling may tsansa ang Philippine Women's National Football Team na Pilipinas sa 2025 Southeast Asian Games matapos ang 1-0 na panalo kontra Vietnam nitong Lunes sa Chonburi Stadium, Thailand. Bumida sa panalo si Mali Ramirez nang makascore sa ika-4 na minuto ng stoppage time matapos palitan ng opensa laban sa defending champions. Naging susi ang foul ni Tai Ti Tao kay Megan Murray sa halftime na nagbigay daan kay Olivia McDaniel para maipasa ang bola sa half ng Pilipinas. Dumaan sa header ni Hali Long ang bola sa penalty box kung saan unang nasagip ni Vietnam goalkeeper Trun T. Kim Tan ang pagtatangka ni Alexandre Carpio bago nag-rebound kay Ramirez na nakapuntos. Dahil dito, nasa ikalawang pwesto na ang Pilipinas sa Group B kung saan kinakailangan nilang manalo sa susunod na laban sa December 11 kontra Malaysia para makapasok sa semifinals.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Inaasahan namang makakabalik na sa practice ng Golden State Warriors si Stephen Curry sa Miyerkules matapos gumaling sa left quadriceps contusion at a muscle strain na nakuha niya noong Nobyembre 26 laban sa Houston Rockets. Kasalukuyan na siyang nagsasagawa ng individual on-court work sa Bay Area bilang bahagi ng kanyang recovery. Dahil sa injury, na-miss ni Curry ang huling apat na laro ng grupo para sa rehabilitation. Kung maayos ang kanyang kalagayan, inaasahang makakapasok siya sa practice sa Miyerkules at maaaring maglaro sa home NBA game laban sa Minnesota sa Biyernes.
Abangan sa ating pagpapatuloy, VP Sara Duterte Carpio hindi na nasorpresa sa panibagong impeachment na ikinakasa laban sa kanya.
DFA inihahanda na ang tulong para sa Pilipinong ipadedeport mula sa Amerika.
At sa ibang bansa, 7.6 magnitude na lindol yumanig sa hilagang Japan, tsunami warning inilabas.
Bagong Araw, bagong balita.
Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng FEBC Network News. Naririnig sa mga himpilan ng FEBC Philippines, DXKI Koronadal, DXAS Zamboanga, DYVS Bacolod, DYFE Tacloban, DWRK Quezon Palawan, DWAY Legazpi, DZMR Santiago at 702 DZAS sa Mega Manila. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Balik-balitaan tayo, hindi na kinagulat ni Vice President Sara Duterte Carpio ang sinasabing paghahain laban sa kanya ng panibagong impeachment complaint. Para sa bise, ginagamit lamang ito bilang bargaining chip ng ilang mambabatas bago ang pagpasa ng 2026 national budget. Una rito, inanunsyo ng Bagong Alyansang Makabayan o Bayan na naghahanda sila ng bagong impeachment complaint laban sa Vice President. Ito ay kapag napaso na ang one-year ban sa Pebrero 5, 2026. Sa harap nito, tiniyak ni Duterte Carpio na handa niyang sagutin ang mga alegasyon na binibintang laban sa kanya. Naniniwala ang bise na hindi prinsipyo ang pinagmumulan ng mga tangkang maalis siya sa pwesto, kundi pera anya ang nagdidikta dito. Apela pa ng Bise Presidente sa mga nagsasamantala sa impeachment process, huwag magkubli at magpanggap na ito ay sa ngalan ng good governance.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Naghahanda na ang Department of Foreign Affairs o DFA ng assistance para sa Filipino detainee na nakatakdang ipadeport mula Estados Unidos kasunod ng removal order na inilabas ng immigration authorities. Sa report sa DFA, kinumpirma ng Philippine Consulate General sa San Francisco ang nakatakdang deportation kay Greggy Valerio Sorio na kasalukuyang nasa Northwest ICE Detention Center. Una nang tumanggap si Sorio ng legal support mula sa DFA Legal Assistance Fund, ngunit ipinag-utos pa rin ng US Immigration Court ang kanyang removal. Sinundan pa ito ng denial ng US Immigration and Customs Enforcement o ICE sa kanyang aplikasyon na manatili sa Amerika. Tiniyak naman ng DFA na nakamonitor ang konsulada sa kondisyong medikal ni Sorio na may ulcerative colitis, kaya sila ay nakikiusap para sa humanitarian consideration na i-delay ang kanyang deportation. Ngunit nanindigan umano ang ICE Health Services Corps na tuloy ang kanyang removal matapos nitong i-assess ang kondisyon ni Sorio.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, nakapagproseso na ang Commission on Elections ng mahigit 800,000 na application para sa voters registration para sa barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE na gaganapin sa November 2026. Hanggang nitong December 7, nakatanggap ang COMELEC ng 877,422 na aplikasyon. Sa nasabing bilang, 682,268 applicants ay para sa barangay elections, habang 195,154 ang para sa SK elections. Nakatanggap din ang poll body ng 240,743 na aplikasyon mula sa first-time voters na 18 years old and above. Ang mga registrant naman na may edad 15 hanggang 17 ay mayroong 195,154 na applications. Matatandaan na nagsimula ang voters registration period noong October 20, 2025 at tatagal hanggang May 18, 2026. Sa taya ng COMELEC, aabot sa 1.4 na milyon na new voters ang magpapatala sa kabuuan ng registration period.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Yumanig ang hilagang baybayin ng Japan sa magnitude 7.6 na lindol malapit sa Misawa ayon sa United States Geological Survey. Naglabas ng tsunami warning ang Japan Meteorological Agency at naitala ang unang alon sa Aomori Port bandang alas 11:43 ng gabi, kasunod ng iba pang alon hanggang 50 sentimetro. Iniulat ng lokal na media na nagkaroon ng ilang sugatan, basag na salamin sa kalsada at nagtakbuhan ng mga residente ng Hachinohe patungo sa City Hall. Tiniyak naman ng pamahalaan at ng Tohoku Electric Power na walang abnormalidad sa kanilang Higashidori at Onagawa nuclear power plants matapos ang lindol.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Muli namang sumiklab ang tensyon sa pagitan ng Thailand at Cambodia matapos magsagawa ang Thailand ng airstrikes sa disputed border nito sa Cambodia. Ito'y ayon sa ulat ng militar ng Thailand. Kasunod na rin ito ng pagtutulak ng parehong bansa ng sisi sa isa't isa dahil umano sa paglabag sa ceasefire agreement na inareglo ni US President Donald Trump. Kinumpirma ng militar ng Thailand na nasawi ang isang sundalong Thai at nasugatan ng apat pang katao sa pag-atake ng Cambodia sa dalawang lugar sa easternmost province ng Ubon Ratchathani. Bilang tugon, sinimulan ng Thailand ang paggamit ng aircraft upang tamaan ang target nitong military ng Cambodia sa iba't ibang lugar. Ayon sa Defense Ministry ng Cambodia, ang Thai military umano ang naglunsad ng pag-atake madaling araw sa kanilang puwersa sa dalawang lokasyon at hindi naman gumanti ang kanilang tropa. Matatandaan na naunang sumiklab ang border dispute nitong Hulyo, ngunit natigil ang labanan matapos maging epektibo ang ceasefire deal na Pinangasiwaan nina Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim at US President Trump noong Oktubre sa Kuala Lumpur, Malaysia.
Bagong araw, bagong diwa.
Mula po ito sa Colosas 3:9 hanggang 10. Huwag kayong magsisinungaling sa isa't isa sapagkat hinubad na ninyo ang dati ninyong pagkatao, pati ang mga gawa ninyo. Isinuot ninyo ang bagong pagkatao na patuloy na nababago at nagiging kalarawan ng Diyos na lumikha sa inyo upang lalo ninyo siyang makilala.
Bagong araw, bagong balita.
At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong Martes ng umaga, ang 9 sa buwan ng Disyembre taong 2025, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Kami po ang inyong mga naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Nagpapaalalang ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos, gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, alas 6:57 ng umaga.
Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan.
Tahanan ng aking lahi.
Kinukupkop ako at tinutulungang
maging malakas, masipag, at